Oy, good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. So, napaka-special ng episode natin mga KaMots dahil ito ang pinaka-kauna-unang motorcycle review natin dito sa Rusi Motorcycles. Yes mga KaMots, nandito tayo ngayon sa Rusi Motorcycles para i-review yung pinakabagong motor nila mga KaMots. Pinakabagong labas nilang motor, which is the Adventure Scooter, the XDB Adventure Scooter 150. So meron silang stock dito, tatlo mga KaMots, no? So wag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. This is it mga KaMots, ang sinasabi ko sa inyo yung pinakabagong labas na motor ni Rusi, which is the XDB or Adventure Motorcycle 150. Ayan, so bagong labas to, fresh na fresh. Meron silang stock dito ng tatlo mga KaMots, itong kulay black, and then yung puti, tsaka yung pula. So itong black yung pinili kong i-review kasi mga KaMots, tignan nyo naman ang itsura niya. Napakaangas ng kulay, tapos napaka-aggressive ng looks. Over the past years mga KaMots, at ang Rusi Motorcycles na takbuhan ng mga Pinoy motorcycle riders na swak lang sa budget ng pambili ng motor mga KaMots, no? Kasi kilala si Rusi sa mga budget meal pagdating sa mga motorsiklo. Ayan. So over the past years din, nag-evolve na nga yung mga motorsiklo nila, and then mas lalo pang pinaangas at pina-aggressive yung looks. So tulad na lamang nitong pinakabago nilang adventure scooter na ADX na tinawag or XDB na tinatawag nila ngayon. So first of all, syempre, unahin muna natin yung pagre-review pagdating sa looks and appearance. Pagdating sa looks and appearance mga KaMots, napaka-aggressive look at napaka-angas talaga ng design ng Rusi Adventure X na to mga KaMots, no? Simulan natin dito sa pinaka ano niya, headlight niya. Ayan, so kung makikita niyo mga KaMots, para siya talagang mata kasi talagang dalawang bilog lang siya. Para siyang malaking mini driving light mga KaMots, no? Yung headlight niya. So yan yung pinaka headlight niya mga KaMots, no? Medyo nahawig yung pairings niya rito sa ano, sa X-Max. Pag ano, no? Ayan. Ang ganda mga KaMots. And then parte na to, ito yung pinaka DRL niya or daytime running light. So daytime running light po yan mga KaMots, napakaangas ng pagkaka-design, no? So hindi mo siya mahahalatang DRL kasi nasa ilalim siya ng pairings. Pero kitang-kita naman siya mga KaMots, no? Ayan. And then yung pairings niya dito mga KaMots, para siyang carbon design. Pero hindi yan carbon na. Design lang po yan. Pero plastic ano to, texture mga KaMots, no? Ayan. So para lang siyang carbon design. Meron siyang windshield para sa malalakas na hangin mga KaMots, no? Para siyang ADV ni Honda. Meron siyang windshield. And then makapal din yung texture ng windshield niya mga KaMots, no? Ayan, no? Makapal din, hindi basta-basta mababasag. Alam ko adjustable to mga KaMots eh. Ayan, alam ko adjustable tong windshield niya. Ayan.
Pwedeng itaas, pwedeng ibaba. Ayan. And then dito mga kamots, sa gilid niya, ayan. So meron lang siyang nakalagay dito na Rusi and then FI. So of course FI na po itong motor na to mga kamots, no? So for sure na matipid din niya sa gasolina pagdating sa fuel consumption. And then naka Euro 4 compliant na po yan. Ayan. Kagandahan kay Rusi mga kamots, sa paglipas ng panahon, ini-evolve na rin nila yung fuel system ng mga motor nila. So from car, nilalabas na nila is mga FI na ngayon. Ayan. And then pagdating dito mga kamots sa ano niya, sa tapalodo niya, angas din ng tapalodo niya, oh. Ayan. And then makapal din yung ano niya, telescopic fork. Ayan. Alloy ang ginamit, mukhang matibay-tibay ito mga kamots. And then meron siyang reflector dito, added visibility sa gabi. And then kung makikita nyo mga kamots, may nakalagay na CBS dito. Ayan, ibig sabihin po niyan is naka-combi brake po itong motor na to. So additional features to sa Rusi Adventure X 150, yung CBS. Ayan. So sa mga hindi pa nakakaalam ng CBS mga kamots or yung combi brake system, kapag nagpreno ka sa bandang unahan, so 70% sa unahan, tapos sasama ng 30% yung nasa likod. Ayan. So kaya siya tinawag na combi brake system. And then nandito yung pinaka signature logo ng Rusi dito sa may tapalodo niya. Ayan. And then dito sa kabilang gilid mga kamots, ang ganda ng caliper niya, oh. Hindi ko alam kung anong brand nitong caliper na to, pero tatlong piston siya, oh. Sa dalawa, tatlo. Tatlong piston yung ginamit mga kamos. For sure na malakas-lakas ang kapit ng preno nito mga kamos, no? Pagdating dito sa telescopic fork mga kamos, meron siyang fork boots. Additional safety para sa telescopic fork natin. Ang ganda. Nakalagay lang dito is 150 I. And then meron na siyang built-in matting, oh. Yung sa tapakan mga kamots. Sa iba kong ano kasi, wala pa yan mga kamots. Bibilan mo pa siya ng matting para lang lagyan to. Pero ito kasing Rusi AD Adventure X 150, meron na siyang built-in matting, oh. And then metal pa yung ginamit. Metal lang. Metal to mga kamots, ha, hindi siya plastic. Ayan. So metal po yan, hindi yan plastic. So good job kay Rusi. Additional aesthetic sa motor na to mga kamots. Ayan. And then dito mga kamots, ayan. Nandito yung pinakapangalan ng motor, yung Adventure X. Panggilid niya. Ang laki ng cover ng panggilid niya, oh. And then I think ito yung pinaka airbox niya. Ayan, ang ganda rin ng ano ng texture ng airbox niya, parang siya naka-carbon. And then dito rin sa CVT cover. O, plastic design lang po yan mga kamos, pero yung loob niyan is metal.
Yung crankcase niya. Disadvantage nga lang dito is wala siyang kickstart. Ayan, so parang inalign siya sa ibang brand na wala siyang kickstart. Tulad ng ADB, yan, mga Honda Click. Ayan, so wala rin siyang kickstart. Ayan, so mamaya, again mga kamots, sasabihin ko sa inyo yung mga dapat nyong gawin kapag ka walang kickstart sa mga motor ninyo, no? So ito yung pinaka side stand niya mga kamots. Ayan, ang ganda ng side stand niya, makapal-kapal din ha. Ayan. Tapos ito yung center stand niya, ang kapal din ng bakal na ginamit. Ayan. Then sa passenger foot peg naman mga kamots, ito yung pinaka passenger foot peg niya. Alloy yung ginamit. Ang ganda rin, mukhang matibay-tibay. And then natitiklop siya. Ayan. Ito yung pinaka grab bar para sa pasahero. Ayan. So dalawa siya, hindi siya isang buo. Ayan, ang ganda rin ng ano, ng texture, glossy black. Ayan, makapal-kapal din yung ano, bakal niya mga kamots, hindi basta-basta. So pagdating sa likuran mga kamots, ito yung itsura ng likuran niya. Bago nga pala makalimutan mga kamots, LED na nga pala yung ilaw nito, front and rear. Itong Rusi Adventure X 150. So pagdating dito sa likuran, ayan, ang ganda ng design ng ilaw niya oh. Siguro mas maganda yung design niya pagka nakailaw na, pagka nakabukas na yung motor. Ayan. LED po yan mga kamots, and then sa turn signals, ito yung turn signals niya, nakahiwalay nga lang. So prone nga lang to sa bale mga kamots. So pero syempre, ingat-ingat na lang din mga kamots na mabali nga yan. Ayan. So LED na rin po itong turn signals niya, dalawa, pati sa harapan. Ayan. So ito naman yung ano niya, yung lagayan ng plaka niya mga kamots. Ayan. So meron din siyang built-in plate light. Ayan sa ilalim. And then additional reflector, additional visibility sa gabi. And then yung plate light para sa plaka, para makita yung plaka niya sa likuran. Ayan. So dito naman sa gilid, sa right side niya mga kamots. Ayan. So ito yung tambucho niya. Ayan. Ang ganda rin ng itsura ng tambucho niya mga kamots. So two-tone silver, metallic silver, and then matte black. And then yung head guard niya, ito yung head guard niya, oh. Laki. Ito yung radiator niya, pinaka-radiator ng ADX 150. So hindi na nga pala ito naka-air cooled mga kamos. Gaya ng nakita natin dito, ayan, naka-water cooled na po siya. Or liquid cooled. Ayan, so I think ito yung pinakauna-unahang liquid cooled ni Rusi mga kamos, yung ADX 150. 175 kasi mga kamos, yung RFI is naka-air cooled pa yun. Ito, naka-liquid cooled na siya, ayan. So makikita natin meron na siyang radiator. And then meron siyang built-in na mudguard mga kamos. So tapalodo sa likuran para iwas talsik. Mga dumi, meron pa siyang additional na takip dito or rubber na pantakip dito sa ilalim ng upuan para hindi talaga papasok yung mga putik doon sa engine bay natin mga kamots, no? So talagang secured na secured yung engine bay. Hindi siya matatalsikan ng putik kasi meron na siyang built-in mudguard and then meron pa siyang flap guard dito o yung rubber mudguard. So hindi mo na kailangan bumili ng mudguard para dito sa Adventure X150 kasi meron na siyang built-in. Ayan, ganda. Good job Rusi. Talagang 6-6 sa mga features and safety features mga kamots, no? Ayan. So alamin natin mga kamots yung sukat ng gulong niya front and rear. Ayan. So sa unahan mga kamots, ang sukat ng gulong niya ay 100 by 80 by 14. And then tubeless na rin tong gulong na to mga kamots. And then yung design ng gulong niya mga kamots na talagang pang adventure talaga siya kasi kita nyo naman pagka mga ganyang design, mga talagang pang off-road talaga yan. And then sa mags niya mga kamots, ang ganda ng mags niya oh. Ang ganda rin ng design, ang ganda rin ng kulay. Parang bronze, ano yata ito, metallic bronze. Ang ganda ng design ng mags niya. So sa likuran naman mga kamots, ang sukat ng gulong niya ay 130 by 70 by 13. So magtataka kayo mga kamots, medyo maliit ng konti itong sa likuran niya, pero hindi naman siya ganun kahalata mga kamots, no? Kung titignan nyo. Ayan. So 14 yung sa unahan, 13 yung sa likuran. Pero mas malaki kasi yung gulong nito, mas malapad yung dito sa likuran mga kamos. Kaya hindi mo mahalatang mas maliit yun sa likuran na gulong. 130 by 70 by 13 yung ano niya, sukat niya. And then tubeless din to. And sa likuran pala mga kamos is naka ano na to disc brake na rin mga kamos, no? And then yung pinaka caliper niya. And then naka disc brake na rin siya sa likuran. And then naka twin shock absorber siya, yung pinaka suspension niya sa likuran. Ayan. So tapos na tayo dyan sa may bandang babang part mga kamos, no? So dito tayo sa may upper part ng motor na to. So simulan natin dito sa underseat compartment niya. Total nakabukas na rin naman na to. Ayan. So ito po yung pinaka underseat compartment niya mga kamos, no? So kasyang-kasya dito isang full face helmet, I think. So asan ba yung helmet ko? Try natin yung isang helmet ko mga kamos, yung dala kong helmet mga kamos, no? Alright, so ayan, ito yung helmet ko mga kamos na Ryzen 550. So try natin siyang ilagay dito kung kakasya. Ayan. So I think kasya naman siya mga kamots, no? Ayan. So kasyang kasya siya. Hindi ko lang muna sinara kasi wala tayong susi nito. So good thing na nakabukas na siya. So kasyang kasya yung full face mga kamos na helmet. Ito full face tong Ryzen 550 natin na helmet. So kasyang kasya sa mga kamos, no? Ayan. So medyo malaki talaga yung ano niya, under seat compartment niya. Bukod sa helmet, marami ka na malalagay dyan sa loob, no? Mga kapote, documents, o ano-ano pa mga gamit na dala-dala mo pag nagmumotor ka.
Ayan, so dito din pala yung lagayan ng ano niya mga kamots, ng battery. Ayan, so wala nga lang siyang battery. So pero dito nilalagay yung battery niya mga kamots, no? Sa ilalim din ng compartment. Ayan. And then dito, ang nakalagay dito mga kamots yung fuse relay. Ayan. Ayan. So yan po yung pinaka under seat compartment niya mga kamots, no? And then yung sa tangke naman mga kamots ay nandito. So hindi nga lang natin ito mabubuksan mga kamots. Ito yung pinaka ignition switch niya mga kamots, kung saan nandito na yung seat opener. Ayan, so pinaghalo-halo na dyan. Tapos yung lock sa manibela nandyan na rin. And then nandito na rin yung bukasan ng sa gasolina. Ayan, so all in one na po dyan. Hindi nga lang siya naka-shutter key mga kamots, no? So naka-ordinary key lang din siya. So mas maganda siguro kung ginawa na rin tong shutter key ni Rusi. So anong malay natin, kaya nga sinabi ko sa inyo kanina, as the years goes by mga kamots, ang motor ni Rusi is patuloy na nag-e-evolve. So malay natin sa mga susunod na labas ng mga adventure scooter nila, naka-shutter key na yan. Ayan. So dito na tayo mga kamots sa may bandang manibela niya and then instrumental panel. So kung makikita natin mga kamots, ito is naka fully TFT display panel na siya o fully digital panel, which is makikita mo na dito lahat ng mga gusto mong malaman pagdating sa motorsiklo na to. Trip meter, odometer, speedometer, I think may orasan pa yan. And then kung kailangan mo na ba mag-change oil, ayan. So lahat nandyan na mga kamots. Speedometer nandyan na rin. And then meron siyang dalawang ano rito, buttons dito para sa mga mode. Select tapos adjust. Ayan, so nandyan po. And then ang kagandahan pa dito mga kamots, meron siyang built-in cover. Itong pinaka instrumental panel niya para kung sakali maaraw, eh at least makikita pa rin natin yung display, yung naka-display dito sa instrumental panel niya. Ayan. So sayang nga lang wala tayong susi mga kamots, hindi wala rin battery. So hindi natin makikita kung anong itsura nitong instrumental panel nitong Adventure X 150. So obviously naka-naked handlebar siya mga kamots, no? Kasi nga adventure scooter itong motor na to. So given na naked handlebar siya. And then alloy din yung ginamit, alloy steel din yung ginamit pagdating dito sa handlebar grip. Ayan. So alloy yung ginamit, tapos silver, metallic silver, tapos matte black. Ang ganda ng pagkaka paint finish niya. And then makapal-kapal din yung ginamit na handlebar. Ayan. So pagdating sa buttons and switches mga kamos, pagdating dito sa left side, nandito yung high beam, low beam. And then meron siyang built-in passing. Ayan. And then meron siyang built-in hazard light. And then meron siyang turn signals, left and right, horn. And then pagdating naman sa right side mga kamots, meron siyang built-in na kill switch. Engine kill switch. Ayan. Meron siya dito. Itong red button na to. And then para sa headlight, ayan. And then nandito yung electric switch. Ayan. So, ang ganda ng ano niya, handle grip niya, oh. Ang ganda ng design. Tapos yung bar end, is alloy type yung ginamit. Ayan. Ang ganda ng bar end, makapal din. Matte black ang kulay. Ayan. So ito po yung preno niya sa likuran. And then ito naman yung preno sa harapan mga kamos. Matte black din yung ginamit na paint para dun sa brake lever. Ang ganda. Almost done na tayo sa looks and appearance nitong Rusi Adventure X 150. No? So dako na tayo sa pinaka-engine specs nitong motor na to. Okay, para sa engine specs ng Rusi XDV or Adventure X 150 mga kamos, meron itong 150 cubic centimeter o 150 cc, 4-stroke, single cylinder, single overhead cam with 2 valves. Ayan, so naka 2 valves po siya. Then max power niya mga kamos, 11 horsepower at 7,500 RPM. And then max torque niya mga kamos ay 12 Nm at 5,500 RPM. Fuel system po niya is naka FI po yan. And then cooling system niya mga kamos, as I said, naka liquid cooled na po yan. Ito yung kauna-unahang liquid cooled I think na nilabas ni Rusi dito sa Pilipinas mga kamos, no? And then starting system niya mga kamos is electric start only. So alam nyo na mga kamos, kapag wala siyang kickstart o pag walang kickstart ang mga motor ninyo, i-monitor nyo na lang yung mga battery ninyo mga kamos para iwas aberya, lalo-lalo na sa mga long rides. Kasi kapag naubusan kayo ng battery sa motor ninyo at walang kickstart yung mga motor ninyo mga kamos, so maigi na i-monitor nyo na lang yung mga battery ninyo. Mga battery na mga motor ninyo. Ayan, so braking system mga kamos, front and rear, parehas po naka-disc brake yan, gaya na pinakita ko sa inyo kanina. And then naka equipped with CBS po siya, as I said mga kamos, or combi brake system. Ayan. And then driving system mga kamos, of course naka CVT. Then suspension system mga kamos, naka telescopic fork sa unahan and then naka dual shock absorber sa likuran. Ayan, so yan po yung engine specs ng motor na to. And then pagdating pala sa fuel tank capacity mga kamos, ang fuel tank capacity ng Rusi Adventure X 150i 10 liters. So sayang nga lang wala tayong idea kung ano ang average fuel consumption nitong Rusi ADX 150 kasi based on my research eh wala pa ako nakita na actual fuel consumption nito. Pero I think since naka FI na to mga kamos, ang fuel consumption nito is naglalaro siguro sa mga 40 to 50 kilometers per hour. So yan po yung ano niya, yung yung thinking ko about sa fuel consumption niya since naka FI na nga yan. Okay, so dako na tayo sa pricing ng motor na to mga kamos, which is the Rusi Adventure X 150i. So magkano nga ba ang Rusi Adventure X 150i dito sa Rusi Motorcycle H. Lopez Boulevard? So ang cash price po niya mga kamos is 110,000 pesos. Ayan, so yan pinaka cash price niya. And then pagdating sa installment basis mga kamos, yes, available na rin po ito sa installment mga kamos dito sa Rusi Motorcycle sa H. Lopez Boulevard, Gagalangin, Tondo. So ang pinaka down payment nyo lang mga kamos is 10,000 pesos. So all in na po yun mga kamos, kasama na dun yung registration and insurance ng motorsiklo. And then sa monthly amortization nyo naman mga kamos, pagdating sa 1 year, 10,660 pesos ang monthly amortization nyo. And then 2 years mga kamos, 6,035 pesos. And then pagdating naman sa 3 years or 36 months mga kamos, ang monthly amortization nyo is 4,495 pesos. So take note lang mga kamos, every time na magbabayad kayo na mas maaga dito sa Rusi Motorcycles H. Lopez Boulevard, kahit sa ang Rusi Motorcycle branch nila, eh meron kayong rebate na 300 pesos. Basta mas maaga kayo sa due date magbabayad. So malaking bagay yung 300 pesos mga kamos, panggasolina nyo na rin yun. Ayan. So para sa mga nag-i-inquire kung ano ang Facebook page ng Rusi Motorcycle H. Lopez Boulevard mga kamos, ito search nyo na lang. Pa-flash ko na lang sa screen mga kamos, ito ay sa Motor Tondo. Yan po yung pinaka Facebook page nila. So sa mga mag-i-inquire na itong pinakabagong adventure motorcycle nila na Rusi Adventure X 150. So message na lang pa po kayo dyan at may mag-assist naman daw sa inyo dyan mga kamos, no? And then yung pinaka-address nila mga kamos, ito pa-flash ko na lang din sa screen sa mga gustong bumisita at makita ng personal itong Rusi Adventure X 150i. Ayan, so ito po yung pinaka-address nila dito sa Juan Luna, Gagalangin, Tondo. So i-Google Map nyo na lang o bisitahin nyo na lang, puntahan nyo na lang sila ng personal mga kamos, no? So binaba na nga pala itong nire-review nating unit kasi may kukuha na raw nito. Eh, meron pa sila natitirang dalawang stock dun sa taas, yung pinakita ko sa inyo kanina, yung puti tsaka yung pula. So I think the tatlong kulay lang ang available ng Rusi ADX 150 mga kamos, no? Ayan, so itong itim, tapos yung pula tsaka yung puti. Ayan. So bago ko tapusin ang vlog na to mga kamos, gusto ko magpasalamat kay Sir John Mark, pinaka manager ng Rusi Motorcycle dito sa H. Lopez Boulevard branch. So maraming maraming salamat kay Sir sa pag-assist sa atin para i-review itong Rusi Adventure X 150, pinakabagong scooter, pinakabagong adventure scooter ni Rusi na bagong labas dito sa Pilipinas. So maraming maraming salamat sa inyo, maraming maraming salamat sa lahat ng subscribers natin na patuloy sumusuporta sa ating YouTube channel. So available nga pala itong mga stock ng Adventure X ni Rusi mga kamos as of August 31, no? As of August 31 po available itong availability nitong mga unit ni Rusi na Adventure X 150. Ayan, so punta lang kayo dito mga kamos, bisita lang kayo and then mag-inquire lang kayo sa Facebook page nila. So maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Stay safe, ride safe always. Peace out.